So yun guys, nandito naman. Kakauwi ko lang galing trabaho. Yun guys, ito nga pala, sasabihin ko nga pala yung mga naranasan natin sa overload pares ni Diwata. Yan. Sa mga nagtatanong pala kung anong honest reaction ko, yon. Ayos naman yung lechon, yung pares overload. Ayos naman yung lechon, pero dapat pala kung hindi mo na alam mo nang hindi mo makakukuha yung mga pangrekado, yung mga suka, at saka yung toyo, paminta, at saka dapat yun may ano eh, may sibuyas. Kaso syempre sa sobrang dami ng tao, hinanap pa namin yung mga yun, pangrekado, pantimpla namin. Kaso di na namin makita. Kaya dapat para sa akin, hindi masarap pagka walang mga toyo at suka. Ganun nga yun. Dapat syempre tagal-tagal ko na nagpapares. Dapat may ganun. Eh kaso hindi ko na makita sa sobrang ang daming tao. Pero ang sarap ko, siguro kung natimplahan, kaya siguro nagre-react yung iba. Kasi pag hindi nila natitimplahan, kasi nga hindi na nila makita. Sobrang daming tao, ang haba ng pila. Pero mabilis yung pila. Tapos masarap yung manok, hindi na yung chicken ni Diwata, hindi namin na ano, hindi namin natikman kasi magkaibang pila. Pipila na naman kami. Kasi ang sabi nga ng mga staff niya, nakausap namin na pila ang sinusunod nila para mas maganda nga daw. Mababait naman pati yung tauhan nila. Pakanta-kanta nga lang yung mga nagtatadtad. Pa-chill-chill lang, mabait, nakikipag-usap. Yun lang guys. Tapos ano, syempre, yun, honest, honest reaction yun. Masarap, sulit na sa 100. Lugi ka pagka hindi ka nag-unli rice, pagka di ka bumalik, syempre, kailangan malakas ka kumain para kung gusto mong ano. Pero sa 100, 100 pesos sa one person, ayos naman. Sarap. Tapos, ano pa ba? Yun nga, kita nyo sa video ko na hindi ko na in-interview si Diwata kasi nga, madami nag-i-interview, pati alam kong pagod na, nakakahiya naman, syempre. Nagtatrabaho lang din yung tao, hindi naman natin babayaran para interview, no? Kung babayaran sana natin, okay lang, interviewin ko lang interviewin yun, kaso hindi ko na na-interview kasi pagod din. Kita naman sa picture eh. Tapos, yun lang. Yun lang guys, supportahan natin siya, syempre. Ganun talaga, pagka sumisikat, pagka umano ang business mo, maraming naninira. Kaya dapat, diretso lang ang suporta natin sa bawat isa. Tatapusin ko na ang video to. Ginawa ko lang ng honest reaction para sa mga nagtatanong, mga iba't iba kong katrabaho, mga dati kong katrabaho, mga et cetera, et cetera. Oh, <laughs> et cetera, et cetera. Practice pa nga lang. <laughs> Ito no? Kahit sa bahay, may basher tayo. <laughs> Tapos, ito pala. Yun nga guys, shoutout sa kay Ate Rebecca. Rebecca, shoutout. Sabi niya, shoutout daw sa next video. Yun na, guys. Paalam, peace.
Shoutout nga rin pala kay Ate Joy, sa pinsan kong commenters natin. Joy Belroas. Shoutout sa'yo, Ate Joy. Peace.